Ayun na po yung aming naubra. Oh. Ay di tayo po yung dating gawi uli. Oh. Tayo ho ay bago umuwi pagka nanggaling po tayo dito sa uh, ibang area. Lulusong tayo ng gulayan uli. Oh. Yan, makakapako na uli tayo. Pako, laing, oh, yan. Gawa ho nang nanghihinayang din ako na isang baba na hindi mag-aano po ba ng mga gulay. Oh. Hindi na tayo, tayo gigilid ng ilog. Pagka ganito pong hapon, kami hiwa-hiwalay na. Oh. Ay ako'y nag, ah, ano muna, nanggugulay. Yan, mga pako-pako din. Paano na rin po ang mga pako ngayon at gawa ho ng painit na ay. Maganda ho yung pagka yung medyo may ambon. Oh. Pabor po naman yung init at gawa ng tayo'y nag-aani. Oh, yan talaga ang habol. Gilid-ilog lang ho tayo. Yan ho yung gilid. Yan ho tayo mamaya tatawid. Lahat po ng maaari ating dinadala. Oh, yan. Nampara. Hindi lugi isang lusong. Mm. Yan, mga pako po sa gilid.
Dami dun sa kabila, oh. Yeah, ito po ay papalit natin doon sa ating mga pang-ulamin doon. Oh. Mga pako-pako po, gulay din. Talagang katay, ano ay. Ang gulay po natin doon. Ayun, yung ating mga pananim, pechay, mustasa, oh. Ito ho naman gulay din, oh. Siguro po yung ganitong lakad lagi, namana din natin sa ating magulang, oh. At gawa ho ng dati kami. Minsan nga ho, natatanda ko nung elementary kami. Minsan ay nangunguha din kami pag yung pauwi na po ba sa bahay. Yeah. Sa mga ano po naman, yung mga gilid-gilid po ba ng dinadaanan namin. Oh. Tukoy na rin nga po ay. Tapos, nung dati, pag kami galing sa school, tapos may makita kami mga patalon po ba ng tubig na maisda, bumabalik kami pag malapit sa bahay at amin inuumangan ng mga kawil-kawil na iyan. Oh. Kaya ho, nakakatuwa din na yung naging ano natin dito sa probinsya, ay di ganito, hanggang ngayon po ba'y nadadala-dala natin? Oh. Katulad ho nito, nagtrabaho tayo sa palayan, uuwi tayo ng ano, ng may ibang gulay pa. Oh. Kumbaga parang nakakaano po ba lumampas ng hindi natin kukuhain yung mga gulay, sayang. Oh. Yun.
Ilang days tayong puro gulay dito. Wari ko po kung kayo mapapadaan din sa ganun talaga mapapakuha. Ay ano po. Kumbaga ito po na may ano, kahit sino ay pwedeng kumuha. Dito po sa lugar namin. Yan oh. Tapos minsan po ito rin yung pansamaluto sa kinabukasan. Baon, ito po rin po ang pambaon. Dami pa oh. Maganda po yung ganito at kumbaga hindi nasasayang yung oras. Dumaan tayo. Hindi yung sinadya lang natin na tayo mangunguha. Mm. Yari na isang kamis na oh. Sa totoo po, laang ano, ari po, kumbaga nung kagabi na alam ko na mag-uobra dito, ay ari ay napipinta na sa isip ko na sabi ko bukas, bago ako umuwi, ah, dadaan ako doon sa mga pako. At kayo po ba'y nasusubukan nyo na rin pong ganun, no? Kumbaga yung mga gagawin nyo, nang para bukas ay napipinta nyo na rin sa isip nyo. Kung nai-imagine na po ba? Kaya ho sabi ko, aray, alam na alam ko na ang gagawin ko. Pagkatap, pagka-awasan namin, ito ang tatargetin kong gulay. Oh.
Yung po ba yung nangyari na rin sa inyo? Kumbaga, minsan, kumbaga tayo naman nasa syudad. Nangyari na rin po ba sa inyo na kumbaga, ay, ako magbabayad na ng ganun. Kumbaga, dadaanan ko na si ganun, may... Basta, minsan ho, ini- ini-imagine na natin yung gagawin natin kinabukasan, ano po. Yan, ari na ho yung ating harvest. Tapos, ah, uh, anong tawag dun? Siguro ito, oh, sa susunod na araw. Yan naman, oh, ito po nakaplano na rin ang ating mga pwedeng ano, posibleng gawin. Yan, mga laing naman siguro. Pagsunod, ang dami rin, oh. Oh. Yan po naman ay nakaano na rin sa atin. Parang naka-mindset na rin, basta lumusong dito, pag uwi ko magdadala ko ng gulay. Aho. Yun, tara po, diretso na po tayo. Oh. Tingnan po ninyo. Lusot na rin. Lusot na rin. Oh. Ya, isaglit lang. Oh. Baka po nung may twenty minutos tayo nagkuha. Liit na ngayon ng ilog. Pero napakalinis. Yun, nakaka-curious po yung ano, yung halaman. Aba, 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 andito lang sa gilid. Para po baka rin nakikita ko ay sa ano, sa pera, sa five hundred. Oh. Yun, oh. Yan, oh. Yan. Ah, pagkaganda, oh. Ari po pala ang baging niya, oh. Yan, ang ganda. Ah, ah. Ito po, kumbaga, umiba tayo ng way, may nakikita pa tayo mga ibang ano. Kumbaga ito po naman, kumbaga sa episode natin, sinisingit ko na yung ganitong pagkakataon. Kasi nga ho, para yung nakita ko, ipakita ko rin po sa inyo. Oh. Yan, oh. Ah, pagkaganda. Hmm. Buhay na buhay ang kulay. Ayan. Bulaklak po ng baging. Basta ito po yung nakikita ko sa five hundred pesos. Oh, yan.
Ito yung mga nal- nalugot na niya. Oh. Ang ganda ano po. Nya, kumbaga po may mga na-encounter tayo na gayaan. Oh. Tara po, tayo dire-diretso na po pag-uwi. Mm. Okay, nakagulay na rin. Yun lang ho, napansin ko yun. Eh. Ayun po, ay paano po? Salamat po sa inyong pagsama. Ano po? Yan, tayo po ay nakagulay na uli ng pako. Yan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Oh. Yun po. Bye.